Yung sayaw mo tayo si bakla.
Ano kayang puno to mga idol? Oh, maraming bunga mga idol. Hindi ko alam kung anong puno ito. So, paki-comment ka dyan mga idol kung anong tawag nito sa inyo. Kasi hindi namin alam kung anong pangalan nito dito. Hindi naman to tinanim. May malaki na. Oh. Dati nung pagpunta ko dito, maliit pa lang to eh. Yan, hindi malayan. Hindi lang namin namamalayan. Ang laki na. At saka ang daming bunga niya mga idol. Oh. Ayan oh. Ang daming bunga niya mga idol. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Dikit-dikit yung bunga niya. Kumakain lang siguro to. Ewan ko lang. Na-harvest na siguro yan kasi napakaraming bunga. Kaso lang hindi makain to eh.
Ano po yun, Lolo?
Ang daming bunga eh. Anong pangalan niyan?
Hindi ko alam.
Ito.
Oy, kahit naman dami bunga.
Ito, guyabano ito. Ito.
Ano, daming bunga.
Alam ko guyabano yan. Yan, yan.
Bunga? Ayun oh.
Guyabano to, hindi pa namumunga.
Lumapit ka dito.
Dalawang puno pala tong guyabano dito.
Nakita ko nga. Hindi naman naman sa tuktok meron din.
Ito guyabano din to. Oh.
Sa tuktok meron din tara dito. Ayun oh.
Ito guyabano din to. Ayan, malaki na pero wala pang bunga.
Ayun oh, meron din sa tuktok. Pinakamarami nasa tuktok. Do. Sino? Saan? Sa puno. Ay, sa malayo, malayo, malayo. Hindi naman yung kabila ang unti naman. Madami yan. Uy, dito. Bukan, ang lalaki na, lalaki nito, ang lalaki dahon. Lalaki dahon. Tapos may saging din, oh. Saan?
May butas dito.
Ate. O, tingnan mo, may lupa. Ay, tubig ba to? May tubig yan. Oo, oh, may tubig yan. Tingnan mo. Na ano lang, natakpan lang pati siya ng mga dumi. Dumi. Ay! Yung ano ko, oh, yung bola ko yun, oh. Bola ko yun, oh. Na, gusto mo yan? Ang lakas kasi ng pag-ampas ko doon. Ayan. Umaan, tapos na, dito.
Okay mga idol, hanggang dito lang yung video natin mga idol dahil medyo hapon na mga idol. Magliligpit pa tayo mga idol dahil babalik na po tayo ng Maynila ngayon mga idol dahil bukas may pasok na tayo mga idol.
Kuha po kayo ng saging.
Oo nga, may saging dito.
Kuha na kayo.
Okay mga idol, happy Sunday sa atin lahat at see you next video mga idol. Ingat po tayo palagi. God bless po sa atin lahat mga idol.
Achoo, achoo, yeah.